Hi guys, naniniwala pa rin ako na kung mabait kang tao, marespeto kang tao, sumusunod ka sa batas ng Diyos at ng tao, at yung energy na nalalabas mo sa mundo ay positive at nakakatulong sa kapwa, positive din ang karma sa'yo. Isipin mo, ang dami kong tinulungan na staff, tao, artista, politiko, nung nagdidirect pa ako, nagpo-produce, dami kong promote na staff, tinulungan ko yung mga director, nagki-creative director pa ako sa mga shows ko. And sa artista, dami ko nang tinulungan. Siyempre, pag bida ka, ikaw mamimili ng mga kasama mo, lahat sila binibigyan ko ng oportunidad. Yung mga politiko, babawi daw sila next time pag nanalo. So, sobrang tawad, halos manggas na. Naging ano na sila, mayor, vice mayor, senator, congressman, governor. Wala, nakalimutan na ako ngayon. At least ngayon, maraming pumapasok na bago. Diba, mga bagong kakilala, bagong kaibigan, bagong endorsement, bagong shows. So, ganun lang talaga. That's life. May mga kaibigan na mawawala, tapos may bagong darating. Yung maiiwan, yun yung mga totoong tao. Tama kayo, mali ako, much longer, do over three, happy, happy.